Ayan, good morning, good morning. Maglalakad si Kimchi at si Fluffy, ah, si Katan. Ayan, ang ano ng araw, oh. Yan yung entrance ng aming lugar. Ayan, guys. Labas yung araw, medyo mainit. Pero malamig na yung panahon. Malamig na yung hangin. Ayan. Maganda ang weather. Let's go. <clears throat> Ayan si Katan at si Kimchi. Ay, nagdilig sila, oh. Ay, malamig pala. Malaki, malamig sa likod. <coughs> Good morning, guys. Tahimik. Ito yung ating weather ngayon, oh. Nagdilig na sila, oh. Nakapaglinis na. Let's go, Kimchi. Good morning, everybody. Ayan yung entrance ng papunta sa basement. Ayun yung aming shuttle bus. fifteen minutes na papunta sa maliit na city. Okay lang. Oo. Hawakan ko na lang si Kimchi. Sige, daan ka na. Itong, itong may tali, hindi ito mabait. Hindi, hindi pwede. No. Ayan. <laughs> Hindi naman siya nangangagat. Kaya lang, baka siya yung kagatin. Let's go! Good morning, everybody! Ayan, naglilinis na naman yung taga-alaga ng Bermuda grass. Oh. <laughs> Siya talaga yung nagmi-maintain ng Bermuda grass. Kaya ang ganda ng Bermuda. Noong mga nakaraan taon, ano yan, oh. Laging namamatay yung Bermuda na yan. Siya talaga yung nakatoka yan. Oh. Ayan. Thank you for watching. See you later. Lakad muna kami.